MARUNGKO Approach, Gabay sa Unang Pagbasa. Aralin 16, Letrang N. Tayo ngayon ay nasa Aralin 16 na ng ating Marungko Booklet. Aralin 16, Letrang N. Sabay-sabay nating awitin ang Letrang N song. Bawat letra may tunog, bawat letra may tunog. Ang bawat letra ay may kanyang tunog. Ito si Mama N, ito si Baby N. Pag-aralan natin ang letrang N. N, N, O, N, N, Nuno, N, N, Nanay, N, N, Nunal, N, N, Nene, N, N, Nara, N, N, Nota, N, N, Niyog. Ang tunog ng letrang N ay N, N, N. Mga bagay na nagsisimula sa letrang N. Tunog, N, N, N. Nurse, nurse. N. Niebe. N. Nara. N. Nota. N. Nanay. N. Nunal. N. Negro. N. Numero. N. Nene. N. Noo. N. Nuno. N. Niyog. Magsulat tayo. Ngayon ay pag-aralan natin ang tamang pagsulat ng malaki at maliit na letrang N. Maaari niyo itong sundan, mga bata. Magbasa tayo. Aralin 16, Letrang N. Tunog, N, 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 A, Na.
N, E, Ne. N, I, Ni. N, O, No. N, U, Nu. Na, ne, ni, no, nu. Mga bata, basahin natin ang mga salita. Game! I, na, ina. U, na, una. Sa, na, sana. Si, no, sino. No, o, noo. Na, na, lo, nanalo. Nasaan, nasaan. Kanin, kanin. Anim, anim. Mga parirala. Ang unan, ang unan. Ang nanay, ang nanay. Bintana, bintana. Tara, basahin natin ang kwento. Nasaan ang unan? Nina, nasaan ang unan? Ang anim na unan, nasaan? Nina, ibalik mo ang mga unan sa kama. Oh, ikaw naman, subukan mong basahin ang kwento. Wow! Ang galing-galing! Tanong, ilan ang unan? Nasaan kaya ang unan? Saan ibabalik ni Nina ang unan? Thanks for watching from Teacher Aina. Happy reading, kids!